Bibili muna tayo ng treasure, tama?
Hmm. Up, view store.
Ilan ilang bibili yung treasure?
Ocho, ocho.
Oh, chocho pa. Parang nagsimula.
<laughs> Tayo ibag! Ocho, ocho, ocho.
Axel, tuwan-tuwa na naman tong uh, bata mo. Axel, dapat kasi akin tong treasureopening. Kailan ba ako ng treasureopening na hindi account ko yung gamit?
Ano paki ko? Oh. Tang ina mo.
Hmm, diba?
Diba?
Ito na yun. Sabi nga nila, there's always a first time.
Hmm, sa Tagalog.
Hmm. Ah? Yes.
Yan, diba? Oh.
<laughs> Yes, of course.
O, tingin muna, isa-isahin mo muna. Hindi ko marunong sa opening. Diyos ko.
Ay, sorry, sorry, sorry. Oh, bigat na Bloodseeker.
Yan, pangit.
Pangat, pangat. Ayan yan.
Jakiro, pangit.
Jakiro Lords ka, di ba?
Pangit eh.
Ay, pangit. Okay.
Pangit.
Pangit.
Disruptor. Pwede.
Pwede, pwede, pwede.
Ganda. Ay, di nga, di ganda na ito.
Up.
Parang buto, no? Kita yung buto, no?
Oo. Oo nga, no.
Oh, is nga. Ganun lang pala yung loob ni Disruptor.
Do, parang daos, parang dragon, no?
Parang sperm lang pala yung loob niya, no?
<laughs>
Dumi-dumi mo! Eh, sino mo? Anong itsura? Oh. Oh, next.
Hmm, pangat.
Prophet.
Pangat, pangat yan.
Pangit. Oh, Legion Commander, pangit din.
Pangat, pangat. Hmm, pwede na yung ulo.
Uy, ito na one side, ah. Normal yan, mga normal yan.
Ah, mga normal.
Oh.
Yan.
Yan, normal din yan.
Pilgak.
Eh, maganda, maganda to, maganda to, maganda to, maganda, maganda yan.
Si Pilgak.
Pero makukuha mo talaga yan eh. Rare. Pangit. Mas maganda pa rin yung Wraith King set ko, di ba? Alam mo yan.
Ah, mas maganda, mas maganda pa rin.
Alam mo yan, ha?
Mas pogi pa rin, mas pogi.
Oh, next.
Uy, pwede. Maganda. Maganda yung ano, Immortal.
Yung pakpak, no?
Oo, maganda, maganda.
Oh, next. Eh, sabi niya si Palos daw yun eh.
<laughs>
Ba't ka si Palos yan, no? Anong nangyari kay Palos, no?
Eh, bak, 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 bak.
Ganda niyan sa Dawn of War, sabi. Oh, nga no? Uy! Teka lang! Nabili na?
Hmm, wala na. Wag na.
Oh, siya. Oh, next.
Jebong, wag mo na bigyan ng idea. Ay, ito maganda ito, maganda.
Ganda rin ng Crystal Maiden, no?
Maganda, maganda. Maganda yung set, maganda yung set lahat.
Oo nga, ganda nga sa Dawn of War to, no?
Siyempre, maganda rin to. Matik yan. Wala tayong pakialam kahit di maganda yun, basta mahalaga, mahal yan.
Cosmic Rare.
Diba? Pwede benta.
Shout out sa mga YouTube. I-upload sa Team Surewin to, di ba? O, shout out sa Team Surewin natin dyan, ha? Mag-subscribe na po kayo dyan, mga idol, ha? So, Axel, alam mo na, patugtugin mo na. Pero si Sir Mike muna yung version ngayon. Ito, Axel, ha? Pag ako sa opening ko malas, ito swerte, papalo ko yung monitor sa ulo niya.
<laughs>
Papalo ko sa ulo niya yung monitor, okay?
Ang naniniwala lang naman ako.
Eh, ilang prediction mo na rare?
Ah?
Ilan?
Ah?
From the nine?
From the nine?
Dalawa, tatlo, ganon.
Dalawa lang. Isa lang, isa lang. Kasi yung ultra na makukuha ko eh.
Oh, sige, tingnan natin ha. Oh, game. Unang ano, unang pasada. Axel, background music, pasok. Habang imamaki mo, habang mo, habang
Isang rare lang agad. Uy.
di ka na mala, ibigin mo, Isa na po mga kaibigan.
Wala na, wala na. Diba? Sakit, sakit.
one out of nine.
Okay lang. Ang mahalaga libre to. Hindi to masakit.
Lib libre yan. Pero sana wala po siyang makuwang rare, okay?
Libre, libre. Diba? Libre to, libre, libre. Ayun yung pampalubag loob.
Hindi naman po uh, lingid sa inyong kaalaman, kupal din tayo sa larangan eh. So, huwag sana itong makaangat-angat. Sa mga Pinoy, bawal lang may umaangat. Okay? Sana wala, huwag pong umangat to. O, pasok! Axel. Tan, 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 tan. Dip, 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 dip. Tangina. Ay, iba yung nararamdaman ko.
Ay!
Nice one.
Tayo!
Nice one. Nice one. Nice one.
Putik, putik.
Nice one. La two out of nine.
Pinapakilig lang, pinapakilig.
two out of nine, ha? two out of nine.
No, no.
Guys, seryoso po, magagalit po talaga ako kapag nakakuha po ng ultra rare po ito. Okay? Diba? Sabi nga ng paborito kong kanta, kung hindi rin lang ako makakakuha, huwag ka rin makakakuha, ha?
Ah. Yun lang. <laughs> Pinoy na Pinoy ah.
Pinoy tayo rito, ha? Pangatlong bola. Pasok! Isang acoustic Axel, ha? One, two, three, go.
Go.
Yan, ha? Huwag po sana makakuha. Ako po, kalmado lang po ako ngayon, ha? Magwawala ako po ako pag nakakuha po to.
Ay, aray. Rare! Wala na, tanga na.
Nice one.
Putik, putik.
Nice one. Nice one. Nice one.
Ano ba na rin? Ano ba?
Three down, six to go.
Libre to, libre to, libre to.
Three down, six to go.
Libre to.
Oh. Pang-apat na bunot, pasok.
Buksan mo, papasukin ako.
All is well, all is well.
Bulaklak para sa'yo.
Up, up,
Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin?
up, up. Yes! My brother, my friend, it's not a curse. It's for real, bro. <laughs> It's for real. It's not only me. It's not only me, but it's for everyone else, okay?
Oh my God, oh my God, oh my God.
Bola. Oh, huwag mo i-skip. Huwag mo i-skip, ha?
Ganda ng swerte ko kasi.
Up, up, up.
Magsisiyam ako ba? Pag binigay mo, magsisiyam ako!
Nope. Nice one.
Putong.
Nice one, brother. That's what I'm talking about. That's what I'm talking about right there. Only four left, okay?
Ay, sabi natin talaga.
Uh-huh. Up. Up. Up.
Re, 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 re.
Up.
Putong ina mo.
Yes, my brother!
Ay, ay, bigay mo!
Yes, my brother!
Ay, bigay!
I'm proud of you! I'm proud of you!
Tatlo, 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 tatlo.
<laughs> Last three, last three.
May isa dyan, may isa dyan, may isa dyan, may isa dyan. Dalawa na lang.
Last three, huh? No?
Dalawa na lang. May isa dyan, may isa dyan.
You're a, you're an unlucky mother. <laughs>
<laughs> Ah.
Okay, next. Last three. Here we go. Ayan na. Up. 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 Yes, my brother!
Ano mo, malas, gagi.
<laughs>
Dalawa.
Yes, my brother. Wait, wait a minute.
Dalawa, dalawa.
Wait a minute. Wait a minute. This is a good sign. It's not only me. It's not only me. Valve is giving it to all, okay? <laughs> So, eto, dalawa na lang tayo, ha. O, tata- ngayon kita tatanungin. Tingin mo, may, may, meron pag, may pag-asa pa o wala na?
Meron. Meron. Optimistic tayong tao. Meron yan.
Ay, ay, siya nagsabi na, ha, guys, ha? Hindi sa akin nanggaling, ha.
Meron yan. Meron yan.
O, pitikin mo na isa.
Hindi naman. Ah, yan. Yan. Isa. Crownfall. Koronahan mo na.
Up, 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 up. No! Yes, my brother!
Ang ina mo, gogo.
<laughs>
Ano to?
Yes, my brother!
Tangina mo, tara, tara!
This is, this runs in the blood. <laughs> This runs in the blood. Not only me. Not only me, brother. Not only me. For the last try, Valve, give it to me, okay? Don't give this guy. Okay? Up. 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 Oh, baka makupag na ko. Yes, my brother!
Wala na.
<laughs> Yes!
Wala na, bobo.
Yes! I love it. I love it. Good job, huh?
Bobo to, bobo, bobo to, treasure na to, bobo, bobo.
Good job, huh? It's not only me. It's not only me, ha? Libre pa. Libre na. Gusto mo pa yung malup malupit? Oh, patingin, eh, na, patingin mo na ako niyan. Patingin mo na ako ng, mga set niyan.
Ah, nga pala.
<sighs>
Ito yung may maganda talaga. Lahat panalo.
Oh, check natin, ha. Pak. Eh, maganda.
Ayan. Godzilla.
Ah.
Kasi ano.
Ayan.
Itong Amerikana na kasi.
Medyo, medyo, medyo. Medyo. Eh, ganda.
Tinger. Mas maganda Tinger ko dyan.
Ganda, no?
Pug na. Uy, okay din, okay din, okay din.
Ay, maganda rin yung pugna, oh. Ah, Viva Max. Out ako dyan. Out ako dyan, out ako dyan.
<laughs> Ito.
Pangit, pangit. Relax lang. Yan, maganda. Yan, maganda. Gripon, gripon yata yan, yo. Apparition. Gusto ko rin yung apparition. Ganda ng apparition, no?
Ganda rin, ganda rin, oo.
No?
Ganda. The details.
Maganda rin, no? Yan, pangit.
Pangat, pangat.
Siguro kung nasa room mo, tinapakan ko yan. <laughs> Ito, ganda. Ito, ganda to.
<laughs> Ito, maganda, maganda.
Ganda tong sus. Ganda tong sus, oh.
Ganda, maganda. Maganda din to. Tignan mo yung pula, oh.
Ay, oh, ganda yan. Ang ganda ng pula, oh.
Grabe, ang ganda, ganda.
Ganda. Next.
Ito.
Ano yun lang?
Oh, ano yun?
Oh, Cosmic Alliera rin dulo. Oh, bili mo na. Isang Tokyo, baka dito pa siya makakuha, ah. Yung mukhang putik. Ayan, oh. Oh, isa-isa. Relax lang, ha. Aatakihin ako mamaya pag nirush mo, tapos may nakakuha kang isa, ha. one, two, three, six, seven.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Dapat eight lang, hindi per nine ang bili yan, eh. May reset na isa, eh.
Valve is giving me a chance.
So, ayan, mga kaibigan, ang unang pitik, Treasure two.
Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na?
The first try. Pamigay lang yan.
What?
Totoo ba ang pinadama? 'Cause boy, it feels so good. Mm. Mm.
Yes, thank you.
Mambibiglayan pag dalawa eh.
Thank you, thank you, thank you.
Mambibiglayan.
Just what I was expecting, okay? Just what I was expecting. Eight to go. In three, two, one, ladies and gentlemen, Mambo number five. Dun, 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 dun.
Isa lang, Drow Ranger lang.
Nice one.
Nice one. Nice one. Nice one. You're my cousin. You're my cousin. Okay? Two down, seven to go. Let's go. Let's do this. Baka akala mo ako lang, uy. Go.
Buksan mo, papasukin ako.
Nai-stress na siya. Nice. Oh, nice one.
Bulaklak para sa'yo.
Nice one.
Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo?
Nice one. Nice one. Nice one. Beautiful. Beautiful result.
Mukhang ano ah.
Beautiful result.
Mukhang lahat ng masamang ugali ngayon nananalo ah.
Beautiful result. Okay, let's do this one more time.
Akala ko ikaw ay akin.
Okay.
So bigla kasi yung swerte ko eh.
Nice one.
Totoo sa aking paningin.
Nice one. Nice one.
Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho.
Nice one.
Uy, putang ina mo!
Ay! Hindi ka na ako doon. Bakit? Pati ka na. Nakatulala yung mukha ko. Nice one, nice one, nice one. Still nice one, ha? How many more? How many more? How many more?
Five, five, five.
Two na.
<laughs> Five.
<laughs> Five more, okay? Five more, ha? So it's a total of eighteen.
Three.
So fourteen negative, five left, okay?
Hmm.
Uh, go. Mambo number five. Tan, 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 tan. Nice one.
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my
Nice one. Nice one. Nice one. Nice one.
Ano lang yan.
Perfect. Perfecto. Perfecto. Kita nyo guys, ha? Gumastos siya ng uh, one one twenty, two two forty.
Hmm, mali, uy, teka.
two two forty.
Let's rephrase. Gumastos ka.
Uh, two two, kahit na, two two forty, tapos wala makuha, di ba?
Yun.
Kaya tumigil ako rito eh, pero pinagloloko lang kami nito eh. Dalawa na lang po yung normal na set, lima po yung mga rare. Tingnan nyo ha.
Ah, may three pa tayo.
Oh. Let's do this. Go!
Kalimutan mo na yan, sige sige maglibang, huwag kang magpakahibang, dapat ay tawa lang.
Nice one. Nice one.
Ang problema sa lalaki dapat di.
Nice one.
Putang ulang to. Pwede, pwede ka ba nila lumabas?
Hirap unawain bawat sandali. Last two. Last two. Isa na lang yung normal set. Lima kalaban. Kumbaga, laki na ng chance mo dyan. Mamaya wala kang makuha dyan, ha? O, tingin mo, tatanungin kita ulit ngayon.
Hindi, meron yan, meron yan, meron yan.
Hindi, ganito na lang, ha? P T ka na lang tayo.
Hmm.
Dalawa na lang last, eh.
Hmm.
Pag wala ka na ako sa dalawa, dadalawa ako sa'yo. Pag may nakuha ka kahit isa, ikaw naman sa akin. Okay, ha? Ayan na. Okay. Let's do this.
Oh, parang against the odds yun ah.
Hindi, bakit? Dalawa ka eh.
Mm, professional lang sa mga ganyan eh.
Hindi. nine, eighteen na yung binuksan mo.
Mm.
sixteen na yung wala. So, imposible namang lahat ng eighteen wala.
Mm. Huwag mo na kami ginagaslight dito, panoorin mo lahat ng treasureopening mo, napapabili ka ng dalawang beses.
Oh, game, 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 game. Last two, last two, ha? Go!
Tawanan mo ang iyong problema.
Nice one. Nice one. Nice one. Nice one!
Oh, ito naman yun.
<laughs> Nice one! Akin na muna. Isa muna. Kukubra muna ako ng isa, ha? Ha?
Ang lutong! Ang lutong! Ang lutong! Tama tongga! Okay, last one. Last one, <laughs> last one, ha? Guys, the last one survived. <laughs> Wala na ko isa. Nararamdaman mo na ngayon, di ba? Nararamdaman mo na ngayon, di ba? Alam mo na, oh. Ayun yung chance, oh. Marunong ka ba sa math? Tignan mo pa yan, ha?
Hmm, basic stats.
Mm, oh, game. Let's do this, ha?
Hindi ko sa ganyan madadali eh.
Ayan na. Axel, an epic video. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one! Nice one! Nice one! Nice one! Zero out of eighteen. Si Klay Thompson, sampu lang minintis. Ikaw, eighteen.
Ako ang hari ng sablay, ako ang hari ng sablay.
<laughs> Perfect, Valve. I love you. I love you, my friend. Hindi lang ako. It's not only me. It's not only me, ha? Biruin mo yun, minintis mo lahat.
Oh.
<laughs> Ni isa wala nakuha. Ni isa wala nakuha. Ayos nga yun, no? Sabi ko nga ron. <laughs> Tingnan niyo yung mukha niya. Tingnan niyo yung mukha niya. Parang nalugi. <laughs> Uh, <laughs> sobrang salam, putek. Hindi, ganito.
Oh.
Wag na, wag na, hindi na. Baka makabawi na, makabawi na.
Oh, no, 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 sabihin mo na, sabihin mo na, Kuya Nick, sabihin mo na, Kuya Nick, sabihin mo na.
Hindi na, hindi na, hindi na. Guys, thank you for watching.
Sabihin mo na, Kuya Nick, sabihin mo na.
Sa mga tro sa mga tropang YouTube lang to, ha.
Sabihin mo na.
Sa mga tropang YouTube lang, ha. Thank you for watching sa tropang YouTube. And uh, subscribe kayo dyan sa Team Surewin.
Sabihin mo na. Sabihin
Ano bigyan ng chance? Ano ako, bali? Ako nga di binibigyan ng chance eh. Siya pa kaya? Wag ako, iba na lang. <laughs>